Hello guys, welcome back to my channel. For today's video, nagwo-walking ako dito sa main highway namin papunta sa plaza, sa round ball. So panoorin nyo guys kung ano yung view ng aming main highway. Tara. So ito yung main highway ng Surallah, South Cotabato, ang aking hometown. So dito may mga flower box sa gilid. Sa Center Island, ayan, may mga nagmi-maintain ng kalinisan, nagdadamo. Actually, mga tupad yan sila. Ilang minutong paglilinis, buong araw na sahod. Ganon talaga. Katatapos lang ng piyesta ng Surallah. Unfortunately, hindi ako nakapasyal dito kahit walking distance lang. Dahil nga, di ba, nagpapagaling pa ako sa aking cancer. Tapos araw-araw umuulan. Kasi yung kapiestahan talaga dito sa amin, June 24. So ang daming programs, pero hindi talaga ako nakakalabas ng bahay. Mahirap na pag naambunan, magkalagnat, magkaubo. Kaya sakit-sakit ng sugat ko pag inuubo ako. So yan, may mga decorations pa sa Center Island. Ito yung simbahan namin dito, Our Lady of Lourdes Parish. Catholic Church siya. Dito kami noon, bata pa ako, dito kami nagsisimba. Tapos ang katapat ng simbahan namin, dyan na yung plaza. Plaza meaning gymnasium. Tapos yung Rizal Park doon sa unahan. Yung munisipyo namin nandun din sa likod ng Rizal Park. Yung ito, mga kubol-kubol na yan, mga tindahan yan. Dati kasi malinis yan dito. Talagang open lang. Siguro masikip na doon sa aming malengke. Kaya dito na sa gilid ng highway yung mga ano, Ayan sila, yung mga nag-maintain ng kalinisan ng aming ano, Center Island. Tapos tawid tayo, dito yung mga terminal ng tricycle. Actually, ginawa lang nilang terminal to. Pero hindi talaga. Andun yung terminal ng tricycle sa ano, sa palengke. Tumawid tayo para makadaan tayo sa Rizal Park. Ayan, may Ferris wheel. Hindi pa pala natanggal yung Ferris wheel. Ayan o. Diyan kasi yung mga peryahan. Ito naman, mga stall, stall. Pasensya na kayo ha, hinihingal ako kasi nga, di ba, wala na akong diaphragm eh. Tinanggal na nung operation ko. Yung lungs ko, isa't kalahati natira. Ayun, may mga rides. Ayun pala yon. Kaso nakatawid na tayo eh. Wala nang tawiran dito. May nagsusumba yata. Tingin tayo nagsusumba. Zumba. Ayun. Ayun, may nagsusumba. Ayun sila. Layo lang tayo kasi baka ayaw nila pumayag. Daan tayo. Dito yan sa park, sa plaza namin. Sa park. Pero konti lang. Pero konti lang sila. Pero, <laughs> sarado pa kasi yung mga tindahan kaya may mga nakikita kayong mga ano. Ayan o. Tara, babay na sa kanila. So andito na tayo sa aming Rizal Park. Ayan, dahil katatapos nga lang ng piyesta. Yan, nakikita nyo yan guys. Ayan yung official seal ng mga barangay dito sa amin. Saglit lang. Tapos ayan sila, mga naglilinis.
Wala na, tinanggal na kasi yung mga decorations, oh. Yung mga decorations yan dyan. Ayan yung famous pine tree namin. Ever since elementary ako, nandito na mga pine tree na to. Dito kami nagkakabit ng mga Christmas light, Christmas decor. Kasi nga, parang before, nung estudyante pa ako dito, ano, isang school, isang puno ng pine tree yan, i-decorate niya yan. So ilang schools kami dito, ilang barangays. So, ang ganda dito, pero nangyayari yon pag December naman. Kalahati na lang yung may decorations. Yung dito natanggal na. Ngayon lang kasi gumanda yung panahon. Yan yung aming munisipyo, Municipality of Surallah. Dito talaga ako pinanganak. Dito ako lumaki. Nang pagka-graduate ko ng college yon, naging Manila boy na tayo. <laughs> Hanggang nakapag-asawa, nagkaanak. Ngayon, nandito lang ako bumalik. Pero bakasyon lang to. Yan ang aming munisipyo. Tapos, tingnan natin yung ano guys, landmark. Ano ba tawag dito? I love Surallah. Tara, tabi tayo, baka masagasaan ako dito. Nasa gitna ng kalsada, oh. Tapos, yan na yung aming infamous landmark. Yung aming round ball, rotonda, or kung ano pang tawag sa inyo. Basta sa amin, <laughs> siyempre, English kami. Kaya round ball tawag namin dyan. Andyan yung mga ano, mga estatwa ng mga unang tao dito sa Surallah. Mga natives. Ano ba tawag nila? Tawag din sa kanila dyan. Basta sila yung mga unang tao sa Surallah.
Iba't ibang ano yan. May mga tibuli, bilaan. Tapos dito may mga pulis tayo dito naka-standby for security reasons. 24/7 sila dyan. Yan yung aming round ball. Tapos dito sa tapat ng aming round ball, nandito rin sila. Yan. Legislative building. Yan ang aming bayan ng Surallah. Tapos dito sa gilid, ito yung round ball namin, di ba? Yung rotonda kung tawagin. Dito sa gilid may kumikitang kabuhayan. Parang doon din sa kabila kanina. Mga kumikitang kabuhayan. Yan, mga pwesto-pwesto yan dyan. Mga ukay-ukay hanggang doon sa dulo. Kaya lang hindi na tayo pupunta doon. Mainit na. Baka masagasaan tayo. Yan, hanggang doon yan sa dulo. Hindi na tayo pupunta. Mainit. Mainit na doon.
어느 날 그대와 함께한 시간들, 햇살 속에 반짝이는 그대의 미소, 눈을 감아도 떠오르는 그 순간, 우리의 발자국은 영원히 남아. 달콤한 추억 그대 만나 시간이 멈춘 듯한 그날들, 그리움 속에 피어나는 사랑, 우리의 마음속에 영원히 남아.
So hanggang dito lang guys ang ating pagtutour sa inyo sa aming bayan ng Surallah. Actually dito pa lang muna to. Tsaka naman yung iba. Tanghali na eh. <laughs> Mainit na. Actually it's 7 o'clock in the morning. So hanggang sa muli guys, salamat. Salamat sa inyo.